Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang ang mga aswang na nandoon sa may kusina, sinira na din ng mga ito ang pintuan doon. Kaya natataranta na itong si Tatay Legaspi. Sa isip ng matanda, makakapasok na ang mga aswang na iyon sa loob ng bahay. Samantalang sina Tatay Purong, walang pakialam na ang mga ito kung mga malalakas man na uri ng mga aswang ang mga ito at kung gaano karami ang bilang ng mga kampo ng demonyo. Agad na itong tumayo at wika nito kay Amid. Amid, umatake na ang mga aswang. Tara na, tulungan na natin si Legaspi. Bitbit nito ngayon ang matalas na itak. Nang makalapit na sina Tatay Purong at Amid doon sa mga aswang na nasa gilid ng bahay, agad na nilang hinaribas ang mga ito ng mga pagtaga. Nagugulat man ang mga aswang sa biglaang pagsulpot doon ng mag-ama. Agad naman na nakakailag ang mga ito. Mabilis na nagtatalunan ang mga ito, papaatras. Ang isa na napasiksik doon sa dingding ng bahay na iyon ang pinagtutulungan ng mag-ama na pagtatagain hanggang sa napaigit na lamang ang aswang at natumba sa lupa. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyan na itong binawian ng buhay. Napaangil ng malakas ang mga aswang. Hindi inaasahan ng mga ito ang biglaang pagsulpot doon ng dalawa. Agad naman na pumalibot sa kanila ni Tatay Purong ang karamihan sa mga aswang na saltik habang napasigaw na itong senaryo at wika nito kina Tatay Purong.
Mga pakialamerong nilalang! Pagbabayaran ninyo ito ng buhay! Agad nang umigpaw itong senaryo, papaatake kina Tatay Purong, at habang umaatake din ang pinuno ng mga saltik, nagbabanggit din ito ng mga banyagang salita. Iyon ang nagiging dahilan para mapatigil ng ilang mga segundo sina Tatay Purong nang tamaan ang mga ito ng mga usal na tigalbo nitong senaryo. Magkakasing edad lamang itong senaryo kay Amid, ngunit kakaiba na din ang lakas na tangan sa mga orasyon ng aswang na ito. Kaya nitong makipagtapatan ng lakas sa mga usal sa mga albularyo. Agad naman na nakagawa ng paraan itong si Tatay Purong para mawasak ang ginawa nitong senaryo sa kanila. Ngunit huli na. Napaigik na itong si Amid dahil tinamaan na ang binata ng magkakasunod na mga pagkalmot sa kanyang dibdib. Sa lakas ng pag-ataking iyon nitong senaryo, tumilapon pa nga itong si Amid at bumalandra doon sa dingding ng bahay nila ni Tatang Ubak. Rinig naman nila ni Tatay Ligaspi ang mga kaguluhan na nasa labas. Kaya mabilis nang dumungaw ang mga ito doon sa nasirang bintana at bumulaga sa kanilang mga mata ang mga naglalaban doon sa labas ng bahay. Gulat na gulat itong si Tatay Ligaspi at hindi ito makapaniwala nang makita ang pinsan at pamangkin na sina Tatay Purong at Amid na nakipaglaban doon sa mga aswang. Maraming katanungan ngayon sa isipan nitong si Tatay Ligaspi. Ngunit sa tingin niya, sa mga pagkakataon na ito, nangangailangan ngayon ng tulong ang dalawang kamag-anak doon sa labas. Kaya wika agad nitong si Tatay Ligaspi sa binatilyong si Gideon. Gideon, kailangan natin na tulungan sina Purong. Ngayon na apat na tayo, sa tingin ko, kayang-kaya na natin ang lahat ng mga saltik na ito. Nabuhayan din ng loob itong si Gideon. Nag-alala din ito kanina. Hindi nga lamang nito ipinakita kay Tatay Ligaspi para hindi ito mapanghinaan ng loob. Ang sagot naman nitong si Gideon. Tama ka, Tatay Ligaspi. Ngayon, malalabanan na natin ang mga ito kahit doon sa labas pa ng bahay. Ngunit sa ngayon, kailangan muna nating patayin ang lahat ng mga saltik na nakakapasok na doon sa may kusina. Nakita kasi nitong si Gideon ang pagsilay ng liwanag doon sa kusina galing sa buwan. Ibig sabihin lamang na nabuksan na ng mga aswang ang pintuan doon. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Agad nang tumakbo ang dalawa papunta doon sa may kusina.
Sinalubong naman agad ang mga ito ng mga pagkalmot ng mga aswang. Nakalmot itong si Tatay Ligaspi sa kanyang tagiliran. Ngunit agad naman itong nakapagpakawala ng mga pagtagpas gamit ang kanyang itak. Nang mapatras ang aswang, agad niya itong sinibat at natuhog ito sa may dibdib na naging dahilan para agaran itong mabuwal at mangingisay. Dalawa naman agad ang napatay nitong si Gideon. Gamit pa rin ang kanyang sibat na kahoy, walang habas na pinagtatarak niya ito doon sa mga aswang. Doon naman sa labas, nagawa ni Tatay Purong na mapigilan itong senaryo sa balak nitong tutuluyan na sana ang kanyang anak na si Amid. Hinarang ito ng matanda. Sabay ng mga pagpapakawala ng mga pagtaga. Nag-uusal din ito ng mga orasyon para maprotektahan ang kanilang katawan laban sa mga tigalbo. Nasugatan man itong si Tatay Purong, ngunit nakahanda pa rin itong makipagpatayan sa mga aswang para lamang mailigtas ang anak na sa mga pagkakataon na iyon namimilipit pa rin itong si Amid dahil sa sugat nitong natamo sa may dibdib. Nasugatan din ni Tatay Purong itong senaryo nang tamaan niya ito ng pagtaga sa may braso, kaya napapatras ito at napaangil ng napakalakas. Naglundagan na din ang mga aswang papunta kay Tatay Purong. Napapaatras na ang matanda. Ngunit agad naman itong iwinasiwas ang dalang itak na naging dahilan para mag-alinlangan ang mga saltik. Ang apat na mga matatanda sa mga ito, agad na umindak ang mga ito sa lupa kasabay naman ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Agad na nabuwal sa lupa itong si Tatay Purong at nandilim ang kanyang paningin. Hindi inaasahan ng matanda na ganon kalakas ang mga pinagsabay na mga orasyon ng mga matatandang aswang. Pulido na nga ang kanyang mga ginagawang depensa, ngunit walang kahirap-hirap na nawasak ito ng mga matatandang aswang. Nahihilo pa rin itong si Tatay Purong at nayanig ang kanyang buong katawan. Natataranta na ito dahil anumang oras maaaring masakmal na sila ng mga aswang. Ngunit ang napakabahong amoy na naamoy nila galing sa katawan ng mga aswang, napapalitan ito ngayon ng napakabangong halimuyak. Nandoroon na pala itong si Gideon at Tatay Ligaspi sa gilid ng bahay. Agad na nakagawa na pala itong si Gideon ng malalakas na usal para mawasak ang ginawang mga tigalbo ng mga matatandang saltik. Agad din nauwi ka nitong si Tatay Ligaspi kay Tatay Purong.
Tumayo ka na, Purong. Marami pang mga aswang ang nasa paligid ang dapat natin na patayin. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin sa lahat ng ito, kung bakit kayo nandirito. Ngunit sa kabila ng lahat, nais kong magpapasalamat sa inyo ni Amid. Agad na pinulot ni Tatay Legaspi ang nabitiwan na itak nitong si Tatay Purong. Pagkatapos, sunod na tinulungan naman nitong si Tatay Legaspi ang pamangkin na si Amid. At ang nasabi na lamang nitong si Amid, "Maraming salamat, Tatay Purong. Sa ngayon, mukhang kalimutan na muna natin ang naging hidwaan natin sa ating mga pamilya. Kailangan natin ngayon na magtulungan para pabagsakin natin ang lahat ng mga aswang na ito." Kahit na may sugat itong si Amid sa kanyang dibdib, buong tapang na inatake pa rin ang mga aswang. Ganon din sina Tatay Legaspi at Tatay Purong, pinagtataga na ng dalawang mga matatanda ang mga aswang. Ngayon, mas lumakas na ang loob nitong si Tatay Legaspi. Napagtanto nitong kakaiba din pala ang lakas na tangan ng apo ni Tatang Ubak na si Gideon. Saksi siya kung paano wasakin ang mga malalakas na usal na ginawa ng mga matatandang saltik. Sa kabilang banda naman ng lugar, doon sa bahay ni Tatang Ubak sa bukirin ng Sungkol, nakita ng matanda ang mabibilis na mga ginagawang paglipad ng kanyang mga alagang ibon sa ibabaw ng kanyang bahay. Habang ang kanyang mga alagang mga sigbin nag-ingay na rin ng sobra ang mga ito. Mabilis na nagpatalon-talon ang mga sigbin galing doon sa kakahuyan papunta sa kanyang bahay. Ngayon, malinaw na ang lahat para kay Tatang Ubak. Papalapit na sa kanyang bahay ang mga aswang na saltik. Agad na wika ng matanda sa kanyang mga kasamahan. "Mak, doon na kayo ni Buno sa may sala. Maglalagi kayo doon. At tulad ng bilin ko sa iyo, Mak, huwag kang lalayo sa bata. Huwag mong ihiwalay sa iyong paningin si Buno. Doro, Lala, lumabas na tayo ng bahay. Paparating na ang mga aswang." Pagkatapos sabay nang lumabas ang tatlo sa bahay ng matanda habang bitbit ng mga ito ang kanilang mga armas. Ngayon, may dalang armas na itong si Tatang Ubak, isang tungkod na may maliit na bungo ang dulo nito at may mga nakapalibot na mga patalim naman sa kabilang dulo ng kanyang tungkod. Habang itong si Doro, dala nito ang isang natatanging malaking maso at dalawang mga plumingko naman ang bitbit nitong si Lala.
Nakatayo ang tatlo sa gilid ng bahay nitong si Tatang Ubak. May kaunting liwanag ang kapaligiran dahil sa sinag ng buwan. Nakikiramdam ang mga ito at hinihintay ang pagdating ng mga saltik. Makalipas ang ilang mga sandali, nawawala na ang mga alagang ibon nitong si Tatang Ubak na nagpalipad-lipad kanina lamang sa ibabaw ng bubong ng bahay. Samantalang ang mga sigbin, nang sumipol ang matandang albularyo, mabilis na nagtatago ang mga ito doon sa kubo sa likuran. Tanong nitong si Duro kay Tatang Ubak. Gaano kaya kadami ang mga ito, Tatang Ubak? <laughs> Huwag mong intindihin ang kanilang bilang, Duro. Ang kanilang lakas ang ating iisipin. Malalakas ang mga saltik at natitiyak kong kasama ngayon ng mga ito ang iilan sa kanilang mga matatanda. Mas malalakas ang mga matatanda ng mga saltik, lalo na sa mga kakayahan sa orasyon. Ngunit sa tingin ko, kayang-kaya natin natapatan o higitan ang kanilang mga kaalaman. <laughs> Kung maaari, Duro, Lala, walang ititirang buhay sa lahat ng mga ito. Ipakita natin kay Abukay kung gaano tayo kabagsik, kung gaano pinangingilagan ang ating pamilya sa islang ito. Ilang sandali pa, ramdam na nila ang presensya ng mga aswang sa paligid. Naamoy na din nila ang kakaibang baho ng mga ito. May mga nakikita na din silang mga anino ang napakabilis na naglulundagan doon sa unahan. Muling wika nitong si Tatang Ubak. Nasasabik na akong gutay-gutayin ang mga aswang na ito. <laughs> Nandirito na sila. Nang mapagtanto ni Tatang Ubak na nakakalapit na sa kanila ang mga aswang at nagtatago lamang ang mga ito sa kadiliman. Mabuti at nakakarating na kayo. <laughs> Kanina pa ako naghihintay sa inyo. Nasasabik na akong patayin kayong lahat. Nang biglang may nakita silang isang matandang saltik ang naglalakad galing doon sa mga makakapal na mga damuhan. Sa tingin ni Tatang Ubak, batay sa nakita niyang hitsura nito, mukhang magkakasing edad lamang sila at ramdam ni Tatang Ubak na mas malakas ang puwersa nito kumpara doon sa mga kasamahan nitong mga saltik. Agad na wika nito sa kanila.
Talagang napakalaki ang tiwala mo sa iyong sarili, Tatang Ubak. Ganon na ba kalakas ang tingin mo sa iyong sarili? Nandirito kami para patayin kayong lahat bilang paghiganti sa pagpatay ninyo sa aming mga kasamahan doon sa patag. Sinimulan mo ang digmaan, tatapusin namin ito. <laughs> Hindi kita kilala, Saltik. Ngunit sa tingin ko, kakaiba din ang lakas mo. <laughs> Hindi ako naghahambog. Talaga lamang na gustong-gusto kong patayin ang lahat ng angkan ng mga Saltik na naghari-harian na dito sa isla ng Walog. Simula nang mawala ang ermitanyong si Dudoy sa kabundukan ng Walog, nagsisimulang dumarami na din ang mga kampo ng demonyong katulad ninyo. At ngayon, panahon na para ako ang susupil sa inyo at magpapadala sa impyerno. <laughs> Huwag na kayong magtatago pa. Alam ko na ang kinaroroonan ninyo. Umatake na kayo ngayon din. Wala nang dahilan para magtatago pa kayo. Napaangin na lang itong si Tasyo, ang namumuno sa mga saltik sa mga pagkakataon na iyon, at muling wika nito. Lumabas na kayo. Tama ang matandang ito. Walang dahilan para magtatago. Buhay ng mga ito ang ating pakay sa pagpunta sa lugar na ito. Kaya pagkatapos, nakita na nilang isa-isang nagsilabasan na ang mga aswang sa paligid. Napakarami ng mga ito. At sa tingin nitong si Tatang Ubak, tama nga siya sa kanyang hinala. Kasama nga ng mga ito ang mga matatandang mga saltik. Dahan-dahan nang umaaligid ang mga ito sa kanila. Wika nitong si Tatang Ubak. Ayan, masunurin din pala kayo. Masasayang lamang ang aming oras, kaya simulan na natin. Tara na, Doro. Lala. Ang utos nitong si Tatang Ubak sa kanyang mga kasamahan. Pagkatapos, agad na nawala ang tatlo sa kanilang kinatatayuan. Buong bilis na inatake ng mga ito ang mga aswang na nasa paligid. Agad naman na nagbabanggit ng mga banyagang salita itong si Tasyo at nagpakawala ito ng mga orasyon sa buong paligid. Matapos niyang magawa ang mga orasyon, umihip pa ito sa hangin ng 3 beses kasabay ng mga pag-uusal. Ngunit agad naman na napansin iyon ni Tatang Ubak. Agad na winasak ng matanda sa pamamagitan ng mga pag-uusal din ng mga orasyon at pagkatapos agad na nitong inaatake ang matandang saltik na si Tasyo. Agad na napangbuno ang mga ito. Wika nitong si Tatang Ubak.
Inaakala mo ba na ganun kahina ang aming kakayahan para madaling maikulong mo ang aming karunungan? Nagkakamali ka, Saltik. Baka nakakalimutan mo kung sino si Tatang Ubak. <laughs> Sunod-sunod na ang ginawang pag-atake ni Tatang Ubak sa pinuno ng mga Saltik. Ngunit nasasabayan din ng pinuno ng mga Saltik ang bilis at lakas nitong si Tatang Ubak hanggang sa tuluyan ng matamaan ito ng matandang albularyo gamit ang tungkod. Lumalagabog pa nga sa lupa ang matandang Saltik na si Tasyo sa lakas ng tamang iyon. Rinig ito ng iba pang mga aswang at nagulat ang mga ito nang makita nila ang kanilang pinuno na nakabulagta. Ang mga matatandang aswang naman, agad na pumalibot ang mga ito sa kinaroroonan nitong si Tasyo habang bumabawi pa ito ng lakas. Ngunit itong si Duro, hindi na niya hinayaan na magawang maprotektahan ng mga matatandang Saltik ang kanilang pinuno. Agad itong umigpaw at hinampas sa hawak ng maso ang mga matatandang aswang. Napakabigat ang masong hawak nitong si Duro. Ngunit parang papel lamang itong hawakan ng antingero. Apat na nga ang napatay na saltik nitong si Duro sa ilang minutong nakalipas na bakbakan. Basag ang mga bungo ng mga ito nang matamaan ito ni Duro ng mga paghampas. Bukod kasi sa malakas ang armas nitong si Duro, napakabilis din itong kumilos. Di hamak na mas mabibilis pa ang kilos nitong si Duro kumpara doon sa mga saltik. Tatlo na din ang napatay nitong si Lala. Pinagtatarak niya sa katawan ng mga saltik ang hawak na plumingko. Habang umaatake ang asawa nitong si Duro, panay din ang ginawa nitong mga usal. Pinatili kasi ng mga ito ang kanilang mga puder habang nakipaglaban sa mga saltik. Nakakaiwas naman ang mga aswang sa ginawang pag-atake nitong si Duro. Ngunit nang tamaan ang lupa sa hawak na maso nitong si Duro, agad na nabibiyak ang lupa sa buong paligid. Umiinog din ng ilang mga segundo ang kanilang kinaroroonan na naging dahilan para bumagsak ang ibang mga aswang. Hindi lamang lakas ang mga ginawang paghampas nitong si Duro sa hawak nitong maso. Nagtataglay din iyon ng mga malalakas na mga usal. Dahil sa nangyayaring iyon, napatay pa nila ni Duro at Tatang Ubak ang tatlo sa mga matatandang aswang. Nagawa naman ng tatlo pang mga matatandang aswang na mabitbit itong si Tasyo at madala doon sa unahan.
Samantalang ang siyam na mga natitirang mga aswang agad na humarang ang mga ito sa kanila. Napapangiti na lamang itong si Tatang Ubak sa mga kaganapan. Sa ilang minutong bakbakan, nakikita na agad ang agwat ng kanilang mga kakayahan. Ngayon, nabawasan na ang bilang ng mga saltik. Napatay din nila ang tatlo sa mga matatandang aswang. Samantalang nasaktan naman niya ng sobra ang pinuno ng mga saltik, itong si Tasyo. Wika naman ng isang matandang aswang na kasama nitong si Tasyo doon sa unahan. Mukhang kakaiba ang lakas na tangan ng tatlong iyan, Tasyo. Ano na ang gagawin natin sa mga ito? Sagot naman itong si Tasyo na medyo nakakabawi na ng lakas. Tayo naman ang malalagot kapag bumalik tayo sa ating kuta na dala ang balitang pagkatalo. Kilala niyo na si Pinunong Abukay. Mas pipiliin ko ang mamatay na lumalaban kaysa mapatay ng ating pinuno. Napatungo na lamang ang natitirang mga matatandang aswang sa kanilang narinig kay Tasyo. Itong si Tasyo, kanang kamay ito ni Abukay at isa sa mga pinakamalakas sa kanilang hanay. Takot nga ito kay Abukay, sila pa kaya. Kaya walang nagagawa ang mga ito kundi ang magpapatuloy sa labanan. Naglalakad na itong si Tatang Ubak habang nakangisi ang matanda. Nakasunod naman sa kanya sina Lala at Duro. Bitbit ng mga ito ang kanilang mga armas. Wika nitong si Tatang Ubak. Hehehe, mukhang tagilid na ngayon ang kalagayan ninyo, mga kampon ng demonyo. Napapatay na namin ang ibang mga kasamahan ninyong saltik. At ngayon, nararamdaman ko na ang magiging katapusan ninyo. Ano pa kayang paraan ang maaari niyong gawin para mabigyan kami ng patas na laban? Umaangil lamang ang mga aswang habang nakatuwad ang mga ito. Ang mga matatandang aswang naman, agad na muling gumawa ang mga ito ng mga usal. Binabalak na ng mga ito na gamitin na ang kanilang mga malalakas na karunungan. Wika nitong si Tasyo sa mga ito. Gawin na natin ang kahuli-hulihang paraan para matalo ang mga ito. At pagkatapos bumuka-buka na din ang bibig nitong si Tasyo na sumabay sa mga ginagawang pag-uusal ng mga matatandang mga aswang. Makalipas lamang ang ilang mga segundo matapos ang kanilang mga ginagawang usal, Mabilis na umindak na ang mga ito sa lupa at umihip sa hangin. Sa ginawa ng mga aswang, biglang nabibiyak ang lupang kinaroroonan nila ni Tatang Ubak at mabilis na nagsilabasan ang mga ugat ng puno ng kahoy galing sa mga nabiyak na lupa at agad na silang inabot ng mga ito. Hindi iyon napaghandaan nila ni Tatang Ubak. Hindi nila inaasahan na magagawa ng mga aswang na ito ang ganong uri na kalakas na antas ng orasyon at ritual.